Barat mga amigo Ako si Viral OFW sa Japan Ile adunahan Hantod karo Nagyapon Sa kalisod Yung kahimtang Karong mga adlaw ah, Mga amigo Padong eh. na tamo Jote yan eh Tino sa tagpang adlaw Ano yung mga amigo Kay mawaman ito Schedule Ano oh, jutihan schedule Nga ilang gihatan Ari na puta Dari dapita magagi, Mag-agi mga amigo Kay ari man tamo mag-agian Mas dali lagi Dari agian Mas dool Dili ba Dili na Maghulat sa stoplight Nita tag medyo dool agian Kay layo man taglakawan Ayaw lakawan Kay dugay man mugikan Maunang maning kamot Og asay dool agian Pero dari na pita Muragwa may dool Puro layo. Aw, maski kung sa pa nakalayo or dool, ato ng lakawon. niya karoon dahing na abot na ko sa stisyon aning lakawon. Ah. Yating niya man sa atong pasmo nga atong gamitog pamasahe, ah, mauna ni atong sugdan. Kung na tog ba, bayaran na tog isa kalapag. Kahumana na, ah, sulod na take, humana naman to na tog lod. Mauna sa toto ipanso Tingo ba pamasahe ba, balik isa kabuan. Aw, usas na kalapad kay isa kabuan man. Pero dipindi, gya po na sa kalayon sa imong biyahe. <laughs> niya kaning ah, kay medyo layo-layo ba ah, kalapad ato lang ng bayaran kay mau man atong sakyanan o sad na atong panginabuhi ania okay. diring dapita nakasulod na ko sa station ingon ani pod kadaghan tao kay na may train bagong naabot diri na punta agi sa hagdan Dan. ani sad kadaghan ang tao ning nao ganing hagdan pag na ah. ko sa taas na ay train walag to pero watay sakyan anak kay dili man abot to didto ya pipila ka minuto na tong barog-barog diha amo na ning train atong sakyan mao man ning train mo adto sa Nida Airport amo na nitong sakyan daghan po kay gahulat oh. able sa pultahan ingon ani sad sila kadaghan ingon ani sad sila kadaghan ng gawas ba murag putiokan nga nabungka na Tana, naghulat po takanos ana mahurot ang manggawas ang anak ana nila akita hinay hinay na putag sulod ana ani kalisod basta pambuntag imong jote grabing huo kayo ba pati itlog nimo maglisod na ginhawa kay mapil magkaipit imong itlog Amaning maning kamot nga makasod ta aning trina Bila. man sad poy deg imo ning palabyo nin trina sa sunod na kamusakay kay puno malang gyapon nga puno let sad ka sa imong panginabuhi Wow, maningkamo tag sulod bahalag mga ipit natong itlog diha. Kanya sa dili madugay madali natong barug-barug anang sulod sa train. Mangandam na ta kay mo gawas naman taning ta trina. Kay naabot na lagi sa Nida Airport. Are na sa dapita magtikaw-tikaw maglakaw-lakaw ba. Basta pambuntag imong jote ingon ane jud kadaghan ang tao. Tadering dapita ato na po nang gamiton na atong pasmo aron makagawas taning ta stasyon. Ati diri sa pansuhan na no grabe daghan ang tao maglisod ka ba maghulat pa ka. karon kay daghan tao pa dong sa Ah, arita sa eskelator pa doon. Arita dire agi ba? Aron maglakaw po taning hagdan ba? Medyo madali. Ingon ano ane, manakay eskelator dere. Dapit sa wala, magbarog. Dapit sa to, agi ana na sa maglakaw. Kanang magdali ba? Unya kita kay maglakaw man ah, ta, gadali. Arita agi sa to, nya di madugay madali. Abot na ta dire sa arrival area. Daghan po kayong tao Daghan no? kayong ning bakasyon karong dapita ba? Agong karong panahon na ba? May panisila kay gisuri-suroy. Ya kita, agi-agi lang ta dire Kay padong matamod jote. Sa akong kagdigayon nga naglakaw nakagawas na ani nga building ari na pugkod diri maglakaw ingon ani ay... kanindot ang panahon no ingon ani kahayag ba sa nakahayag inyong nakita ingon ana sad kasakit mo dapat sa inyong panit